Toyo.
So ito <laughs> yung ating ano, gagamitin.
Yeah. Unsa man nakadagan na?
Valbazen.
Oo, nay kabaw.
Hmm, kabaw, baka, kanding, karnero.
Mm.
Lahat ito mga idol, basta kumakain ng damo.
Ah, pwede na.
Sa kasabi ng technician <laughs> mga idol, haluan daw ito ng toyo.
Unsa man eh? Unsa man isa?
At di na gaid mo? Lah.
Wala ba ta? <laughs>
Baan ko boss?
Di lagi.
Lah, panilap oh.
Oh ya. Ano eh? Di naman dyan siya makuan. Di man to mao.
Yan mga idol, ah, naobserbahan natin na magana na siyang kumain mga idol, no? So kahapon ay hindi siya maga, wala siyang ganang kumain. So pagkatapos nating pinurga mga idol ay yan, lakas na siyang kumain ng damo mga idol, oh. So bibigyan na natin ito ng tubig. Hello mga idol, welcome back again to my channel. So for today's vlog mga idol ay dito tayo sa ating sakahan. Meron kaming nabili na baka. So payat ito mga idol, oh. Tingnan nyo. Ano lang ito. Payat pa to, payat. So nabili namin ito sa halagang twelve thousand. Ito mga idol, tingnan nyo mga idol yung ating nabiling baka. So atin itong purgahin mga idol kasi tingnan nyo yung kanyang katawan na mamayakpak. So need ito ng purga. So ituturo namin mga idol kung at basa din yung kanyang tae mga idol, oh. Siguro ay maraming mga bulati na nasa ilalim. So yun aming farm owner, Boss Lito. Miguelito Tiro, ha?
Talambal na mo.
Talambal. So ito yung aming mga gagamitin mga idol. Ayan, botilya ng kulapo ni Don Pili.
<laughs> Toyo.
So ito yung ating ano, gagamitin.
Yeah. Unsa man nakadagan na?
Valbazen.
Oo, nay kabaw.
Hmm, kabaw, baka, kanding, karnero.
Mm.
Lahat ito mga idol, basta kumakain ng damo.
Ah, pwede na.
Sa kasabi ng technician <laughs> mga idol, haluan daw ito ng toyo.
Unsa man eh? Unsa man isa?
At
Ikaw, kuan asa ka kadaghan na?
di pa ka na-expire.
Bara?
Ah, hindi pa ni. Ano, muna natin mga idol ay i-shake natin mga idol para effective yung ating ano, effective yung ating
Di lang na ibahorot.
medisina. Na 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 boss, gihinluan na ne.
Mm. Hmm.
Tapos na itong hinluan mga idol. So yung dosage nito ay sabi nito one milliliter per eleven point two five kilograms body weight. Tingin nyo, mga ilang kilo yan mga idol. Pila ka ng kilo boss?
Ah, wala pa na yung one hundred eh.
Ha?
Wala na one hundred.
one hundred?
Mga eighty.
Cinta ka ne? So mga eighty yun mga idol. Tayo saan pagtako sa to niya?
O, kaya tagsanan.
Wala lagi. Okay da.
Sa ano na?
Wow.
Overdose ba?
Um, um, banabanain lang natin <laughs> mga idol.
Isig laban eh. Bana-bana
So thirty milliliters ito. So kuha tag ten milliliters. Mga ane.
Ah.
Ane dito mga idol. Siguro dito. Sa paliog. Liig.
Unsa man lang sugdan nga ni?
Kanang nay sirens.
Siya nga nanta to injo.
Nayakan tado. Ana, dahil lagi na.
Ano?
Hindi lagi.
Okay lang pa ta.
Ayaw, buka sa dagana. I-shake siya, i-shake, i-shake. Nanto mo na.
Hmm, na.
Okay lang mo ta.
<laughs>
<laughs> Ayan mga idol. So, ito yung kanyang itsura.
Lain na lain. Okay, kawan.
Matay, boss.
Kay na to am dati siren sito.
Adi, butangi sa kuan, tubig daan.
Tuyo day. Tuyo ka.
Di ba ni butang tubig?
Nah, kadang kay pa sabaw.
Ah, sige, sige.
Ah, sige, kana.
Butang tubig, kung butang magtubig gamay.
Ah, butangan. Nara ka may lan daghan na paggamay ra. Tara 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 tara.
Naubit na.
Kana ni.
Daghan na, boss. Yawa.
Tubig gamay kay matuwas ni matay. Ay, ito na.
Oh, nasakto na, ha? Ana, tanawa na, ayan na.
Teka.
Wala paglabo ka tunga siguro ni.
Tama ni.
Aba?
Ah.
Aba? Ah, okay na.
Kira ni.
Dara na.
Tuyo na tubig.
Toyo, tubig. So, yun mga idol.
Ayan. Na.
Up, up. Ayan, haluin natin mga idol.
Apa din rin tubig kan harus piso.
Ha? Ah, oo, pwede na.
Yan. Pero suot sa ilong.
Lut. Lah. Ihalo lang natin mga idol. Takpin.
Tubig ka gamay boss, mga milit man. Ha?
Oh, sige, sige. Oh.
O tako na.
Oh. Han. So, ayan mga idol. Malinis na to.
Ah, meron na.
So, good na yan. Painom na natin. So, ispiso na.
Bisa na.
So, igait muna natin mga idol para ay hindi siya magluhag-luhag. Di ba boss dito?
Iya.
Yes. So, ganyan lang pagpurga. Napakadali. So, tingnan natin mga uh, next day kung meron bang mga bulati na lumalabas. Mamatay ng hila-hila na, boss.
Kenapa kaya nih? Isip ni. Mga ko nga ni mo purga kay isip ni.
O ba?
Oh. Mga itong litoy, nga ni mo purga litoy.
Ah.
Yan ano.
So, yan mga idol.
Wala.
Di na guide mo?
Nah.
Lah.
Sila ba ta? <laughs>
Baan ko boss?
Hindi lagi.
Lah, panilap oh.
Oh ya. Ano eh, di naman dyan siya makuan. Di man to ma-over naman na to ni. Anda.
So sabi ng technician mga idol, mas maganda raw umaga ka magpurga.
Ah, ah.
Oh, oh.
Ano ni?
Ano, nasarapan siya mga idol oh.
Oh ya. Ano
Um, kasi nilagyan namin ng ano, wala na oh. So observe natin mga ilang days.
Ay, nga nga ya.
Lah.
Leptila.
Kaptilap sa mga idol oh. Nani.
Uli ani boss.
Ha?
Ara mo sobra. Tagit.
Mo lagi to, tuyo. Lagyan ng tuyo mga oh, na okay, kaptilap oh.
Na. Oh, okay parat man.
Oh. Hmm.
Grabe. Sabi na na iba ka. Tambok ni boss. Alin ka dyan trenta ni. Ay, mo ni malingin.
<laughs>
Ano iwang man lo eh. Kani dala ni ulian.
Ato sa isilong, di sa kuno pakanon. So sabi ng technician mga idol ay isilong muna pagkatapos ano.
Ado ado do kana naitapang ko ba?
Ha?
Naitapang ko ba gikawa?
Hay damanggo.
Ano nanay nahabog ana sa ubos na butang.
So isilong muna namin para hmm, sabi ng technician na hindi muna pakainin pagkatapos ng purga para madali mamatay yung
Di di pa mo kani pakan. Pinagbutay ni mga ani. Ay gud ipasabod kay arong makakaon siya ba di ma sabod busog. Ug taas ra imong luban nga na.
saan pagmubuan na boss?
Nga na anak ko nimo ana.
Hindi nga na.
Hmm, ana.
Hmm, hmm.
Ana ano mo. Hmm.
Ah. So
Na imong inga na di nimo ilak arong lisod nga na ra.
ah.
Ah. Nagbira nimo dali ra pud na baron.
Lah. Ito yung aming cowboy.
<laughs>
Boss Lito.
Kawa mang gabay.
<laughs>
<laughs> Ta.
Ta.
Saban ta.
Hindi ko sa ano ta. Ano isilong naming baka.
Ay ako to ko ko katugilot. Linga na kani. Ana na.
Ah, lingaw na.
Ay mo isang luwang oh kana mo isuklo nimo nga di maabot sa humay, di ko lumot na luya. Lupan ra. Ah, kita aron mahinlo na ba?
Mo lagi. So marami kaming lugwayan dito mga idol.
May dalang pagkaon na to.
Ay okay to, mataba. Uh, di sa ni pakanon, mga tama nunda siguro. Mas nindot ko na tong kuan boss. Katong buntag ko no purgahon.
Sunod, si man ilista ro kana sa ah. Kay itong purga ni abot sa itong mga kabuan.
Mga September na.
Unom, unom na ko kabuan pod.
Ah, every six months ne, purgahon.
Oh. Oh. Nagtagabuan man lo ito. Ha, kugyan lang kong kaon. Ug na na to na, pabor.
Samuan.
Halo ko na. Ari ka.
Ato ato. Pili tas budiga gud. Na to jigjig na ta jigjig.
Wa diha.
Awa jigjig.
Oh, sa ano mo to.
Dito ba boss ko ah?
Ato lagi. Ibagong purga.
Ay, nauga to. Ayaw ka mo to. Pakirohan, boss.
Ha?
Pakiro-pakirohan.
Humok na mag-ilong na.
Ah. Ano ba na? Boss.
Aw, nang sagbot.
Pakiro-pakirohan. Eh. Yan ang silbi ari, boss. Ano nga nang kuan? Kuan na no. Busog. Safety din eh, boss. May bagyo ba? Ano pare, boss?
Oo.
Kuan pa. Laman na to, tasan.
Di ka na maglumon-lumon.
Yeah.
So dito mga idol, so safety yung baka dito kasi may shaded area. Pag ay umulan, hindi masyado siyang ma, no? Tapos minimal lang yung damo dito kasi itong talisay hindi makatubo.
Lumay ni mo purga din eh. Kay kani dito ko na hila-hila ni boss.
Ha?
Hila-hila ni kay boss tayo. At isang
Na, masige nag-ana-ana oh.
isang kuan ba? Kinaon ni mugaling katurang dito.
Na, sige nag-ana-ana boss oh.
Hmm. Ano na nito?
Muana na.
Alab ni. Di man ni makuan ka na din ni boss.
Oops, eh, panungag ha.
Ito na ri ari kay. Kare lang kay badbaro ni mo kuan. Ni sabod ni. Oh, kang badbad ano na.
No. Pwede magbadbad na.
Hmm. Okay kayo. Tungod na kani mga sunod buwan.
<laughs>
<laughs> Kami al pagkulor. <laughs>
Nag-blow ka.
Kami na, talab na to ba to? Ah, talab niya ba.
Og di pa jud ni.
Dagan ni mga ulong kabuhat kay kay karon. Ug mugwapon naglawas mulingin, mo pahabal na ni.
Mo.
Hmm. Pahabal na ni. Kaya taas ng sungay oh. Mahapit naman ni mo duhang tuig.
Pa pa jud ni mga anak na.
Wapa. Pilit pa ka kuan. Pilit pa ka tutoy na. Wala man ni nga na kay mabitay ni ari ba. Alam mo yan, tari ko ni katigpas ha.
Itigbas na.
Ang kuan na kanang pagod.
Kilman buyag. Sakto ra po to dos mil
Ha? So yun mga idol ay wala pa kami nakita na ano na bitok. So balikan namin mamaya pa pagka umaga o pagkasunod na araw para makita namin. So ayun yung aming nabili na baka.
Pag sila nga bayad mo dito sa atin.
Ayun. Napakaganda. So ayun, salamat sa panonood mga idol. Stay safe. See you in the next video. Bye bye. So yan ang mga idol, after kahapon namin ito bin pinurga. So pakainin na natin ito ng damo para makarecover siya mga idol. So ayan mga idol. Ayan. So yun mga idol. So na-observe natin na, na malakas na siyang kumain mga idol, no. So patatabain natin ito mga idol para makaanak siya mga idol. Ayun. So hanap tayo ng pwesto mga idol. So tingin ko yung baka natin ay tumalab na yung ating purga. Kasi magana na siyang kumain mga idol. Yan, hanap tayo dito mga idol yung pwesto talaga mga idol. So dito mga idol kasi maraming mga damo mga idol. So ayan mga idol. Yun. Dito natin ilalagay yung pasok mga idol. So ayan mga idol, ah, naobserbahan natin na magana na siyang kumain mga idol, no? So kahapon ay hindi siya maga, wala siyang ganang kumain. So pagkatapos nating pinurga mga idol ay yan, lakas na siyang kumain ng damo mga idol, no? So bibigyan lang natin ito ng tubig tsaka may halong asin para mabilis yung pag-recover niya mga idol. Ayan mga idol, tabain lang natin ito mga idol. So we hope na makakuha tayo ng anak nito mga idol para uh, makaparami tayo ng baka. So yan, keep on uh, salamat sa pagsuporta sa aking videos mga idol. See you in the next video. Bye bye.